Imagine reading a book na tumutugma rin sa personal journey at experiences mo. Ang mga gender book ay isang safe space para mag-explore at matuto. Tinutulungan tayo nitong i-break down ang mga complex topics into relatable stories, making them accessible at engaging para sa lahat. Tinutulungan din tayo nitong labanan po ang stereotypes at isulong ang isang inclusive society kung saan lahat ay may freedom to express their true selves. Kung naghanap ka ng sagot, suporta, o simpleng gustong palawakin ang perspektibo mo, ang Gender Books ang iyong go-to resource. At kaugnay niyan ay makasama natin live via Zoom ang content creator at book author na si Clarence Narciso. Good morning, Clarence, and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello po, good morning.
Good morning. We want to know more about you. Paano ka nahilig sa pagsusulat?
Actually, bago ang pagsusulat, kilala ako ng mga taong nakakakilala sa akin bilang visual artist from traditional painting hanggang digital arts.
Oh.
Arts talaga ang nagbibigay ng definition sa pagkatao ko. Sa writing, lagi lang din siyang nasa loob ko.
Mm.
It's just that hindi ako nabibigyan ng opportunity na ipakita or i-showcase yung kakayahan ko magsulat kasi yung mga opportunity, nakafocus sila sa pagiging visual artist ko. Mula elementary hanggang high school, hanggang mag-college, ay isa akong student journalist. I am an editorial writer, feature writer, pero ang kategory na laging ibinibigay sa akin ay <laughs> editorial cartooning talaga. And I remember when I was in grade eight, we were uh, asked to write and discuss our own short story. And while I'm presenting, pinatigil ako ng teacher ko and she asked, "Sigurado ka bang ikaw ang nagsulat dyan, anak?" So, tinake ko yun as a compliment. At mula noon, nanalig ako na may potential ako sa larangan na ito. And since ang course ko ay Bachelor of Secondary Education major in Filipino, inasahan ko na na talaga magsusulat talaga ako sa course ko. At ang unang nagbukas ng pinto sa akin na maipakita ang kakayahan ko magsulat ay ang pagsali ng spoken word poetry sa university namin. Sa ilang beses kong pagsali at pagkapanalo, doon ko uh, doon ako nanalig at mas, mas naniwala na may espasyo ako sa mundo ng pagsusulat.
In fairness, no, bukod sa tono mo, ramdam ko rin na talagang ah, isa kang manunulat mula doon sa kung paano mo ikuwento, malinaw at talagang from your lived experiences. You also said about art, which is which talks about you. Art not only inspires us, but it actually disturbs us. Ah, ako, in my interpretation, you have this book titled Dear Papa Jesus, Sana Hindi Ako Bading. I know may pag-break sa stereotyping dito mula sa librong ito, pero I have this interpretation na it might be disturbed kasi, you know, I disturb kasi Papa Jesus, bading. Pero I wanna know, tungkol saan ito at ano ang naging inspirasyon mo rito?
Ang kwentong ito ay tungkol sa pagharap ng sulari- suliraning panlipunan at pansarili ng batang si Austin, ang pangunahing tauhan natin. Ang madalas niyang panalangin at hiling ay sana hindi siya maging bading. Sasamahan siya ng ah, kanyang matalik na kaibigan na si Jacob sa kanyang ah, paglalakbay sa tahaking hindi naman niya pinili. Ngunit may mga bagay na hindi habang buhay na mananatili. May mga magbabago, mga aalis at magbabalik, at may mga bagay na mapagtatanto at syempre matutuldukan. Ang title na Dear Papa Jesus, Sana Hindi Ako Bading ay mismong kataga na laging binabanggit sa panalangin ng mga batang bading. Kung hindi man ito common experience sa L G B T Q I A plus, siguro karamihan ay nasabi at patuloy pa rin nila itong hilig, ah, patuloy pa rin nila itong, ah, wini-wish. Maaaring dahil sa mga masasakit na salita, diskri-, ah, diskriminasyon, at sa takot kaya ito nasasabi. At natutuwa ako sa mga nagme-message sa akin dahil hinahanap nila si Jacob. Kung may totoo bang literal na Jacob sa buhay ko. Pero ang karakter kasi ni Jacob ay inspired sa lahat ng tao sa buhay ko na nagbigay ng pagtanggap at pagmamahal, gaya ng magulang ko, kapatid, ah, pinsan, mga guro, mga estudyante ko, at syempre ang mga kaibigan ko. Kaya siguro, ah, ganun na lang ka-comforting yung karakter ni Jacob dahil galing siya sa pagmamahal. Hindi ko masasabing autobiography ko ang kwentong ito. Pinaghanguan ko man ang karakter ni Austin sa pagiging sakristan ng batang ako at ang sarili kong mga karanasan, maraming hindi tugma.
Mm-hmm.
Kahit pa realidad ang naipakita ko, maraming naramdaman si Austin na hindi ko naranasan. May mga salita siyang narinig na hinihiling ko na sana ay natanggap ng batang si Clarence. Gayon pa man, masaya ako na nagustuhan nila yung kwento.
Sana mabasa ko rin yan at mukhang very inspiring nga, no? Bringing back my inner child. Pero this is your first book na soon ay ipapublish. Ano naman ang pakiramdam mo na makita mo na finally ay malalabas na itong librong ito?
Nang pinost ko siya noong November two, two thousand twenty-two, mock-up lang siya na book, inedit lang siya, but now na-manifest ko siya na maging totoo.
Mm.
And I'm really happy receiving messages from the readers at kung anong kwento nila. Bukod sa published na book, masaya ako na na-inspire ko ang mga tao at na-heal ko sila through my words.
Okay, in terms of the journey on writing the book up until uh, ito ay uh, malapit ng publish, we wanna know ano yung pinaka-challenging part sa pagsusulat ng librong ito.
Naisulat ko ang kwentong ito as a requirement lang sa major subject ko noong college. We were asked to write a mahabang maikling kwento na mag-consist dapat ng minimum of twelve thousand words. Binigyan ata kami ng month to write it, pero since student journalist ako, part ako ng The Educators Gazette, busy kami sa pag-cover ng events, paggawa ng newsletter, magazine, and literary folio. Nawala sa isip ko na may project pala ako na ganito. And so, two days before the submission, pag-uwi ko from school, five P M yun, nagtimpla agad ako ng kape at inupuan ko talaga ang harap ng laptop at isinulat ko kung ano man yung lumabas sa imagination ko. And bukod sa time, naging challenge sa akin na alalahanin ang mga sarili kong karanasan. Masakit silang maramdaman ulit. Masakit silang makita sa imagination ko ulit. At syempre, naging maingat ako sa pagpili ng mga salita dahil ayokong bigyan nila ito ng malayong interpretasyon sa gusto kong ipahatid.
Well, malaking bahagi naman sa ating lipunan ngayon ay may pagtanggap na, no? Welcoming, affirming, pero there could be some na pwedeng hindi sila uh, pumabor dito. So, how would you handle in case yung mga bashing o kaya naman yung kanilang pagiging critical patungkol sa librong iyong ginawa?
Okay, ah, maraming nagko-comment dun sa viral post ko sa TikTok na mali daw yung title ko na Dear Papa Jesus. Technically, dahil hindi daw natin Papa si Jesus. Pero in reality kasi, nung bata tayo, Dear Papa Jesus talaga yung unang panalangin natin. And bago ko man isulat at, at ilabas ito, um, naging matapang na ako.
Yes.
At siguro kung nakabasa ang batang ako ng kwentong pumapaksa sa kwentong isinulat ko, siguro hindi ako nabuhay sa takot. Siguro mas maaga kong na-reach ang full potential ko, na-enrich uh, ang mga talents at kakayahan na meron ako dahil maraming pagkakataon na pinigilan ko silang lumabas dahil natatakot ako na maibigay sa akin yung spotlight at, at malaman nilang bading ako. Ang mga ganitong klaseng libro ay hindi lamang sila uh, kwento tungkol sa L G B T Q A plus, ito ay refleksyon ng totoong nangyayari sa ating lipunan na hindi dapat i-romanticize. At makakatulong ang librong ito upang matulungang maliwanagan ng mga naguguluhang isip, upang yakapin ng mga kabataan o ano pa mang edad na nasa ganitong sitwasyon ng pag-aalinlangan at takot, upang subukang ipaintindi at makamit ang tunay na pagtanggap. Pagtanggap na walang pero, subalit, ngunit at pagmamata. Pangunawa sa bawat isa, pangunawa sa mga taong nagpapakulay at nagpapasaya.
Acceptance, not tolerance. O, diba? May message ka ba sa mga aspiring writers na gustong magsulat din ng kanilang sariling libro?
Um, huwag kang matakot, huwag kang mahiya. Mas magandang na mas maaga mong i-expose ang sarili mo sa mga bagay na natatakot kang gawin. Uh, bilang manunulat, hindi ako pangunahing, uh, hindi ko pangunahing pangarap ang maging kilala. Bagkus, ang gusto ko ay maging isang epektibong manunulat. Dahil lahat na ng positibong bagay ay susunod na kung ikaw ay nakapagmulat, nakapagpasaya, nakapag-inspire ng mga readers mo.
Do you have your social media accounts na pwede naming i-message? Siyempre, kapag pinublish na yan, eh, dapat makabili kami.
And I'm really trying my best to release it as a physical book as much as possible since self-published and I don't have that much means to do it right away. May process talaga susundan.
Oh.
Just um, wait for the announcement sa aking Facebook account, Clarence Narciso, at sa TikTok, Art by Renzo, kung kailan pwedeng mag-pre-order. You can pre-order it sa aking shop, uh, sa Shopee, and ang target date namin to release it is at the end of the uh, November or first week of December. And I can wait for you to read it. And Dear readers, sana hindi ito ang huling pagkakataon na susuportahan ninyo ang mga librong isusulat ko. Kagaya nga ng sabi ni, ah, ng karakter ni Jacob, lagi mong tatandaan na kamahal-mahal ka kahit maging pagong ka pa bukas.
Maraming salamat sa iyong kwento at maraming salamat sa oras mo, Clarence Narciso. Good luck at sana'y marami pa sumuporta sa iyong mga akda.